Samantala, ito mga ka-RSP, ang edukasyon po ay isa sa mga pangunahing karapatan ng bawat individual. Ngunit ang nakakalungkot pong realidad dito po sa Pilipinas ay nasa 4 na milyon po ang out-of-school youth. Kaya naman po isang proyekto ang inilunsad ng USAID para magbigay po ng second chance opportunity para po sa mga out-of-school youth.
Para alamin ang detalye sa proyektong ito ay makasama natin sina Sir John Hayden Bale, ang Youth Technical Lead ng USAID Opportunity 2.0 Program, kasama sina Desiree Valmoria at Glaiza Bueno, mga youth leader at beneficiary ng Opportunity 2.0. Welcome to Rise and Shine Pilipinas. Hi!
Good morning.
Good morning po. Morning po.
Alright, Sir John, tell us about this Opportunity 2.0 program. Sino yung mga partners ninyo? Sino ba yung mga pupwede dito, mga beneficiaries? At ilan ang tinatarget yung beneficiaries sa mga out-of-school youth?
So, ang USAID Opportunity 2.0 is a 5-year program funded by the United States Agency for International Development at ini-implement ito ng Education Development Center in partnership with DepEd, TESDA, DOLE, DTI, and local government units, as well as private sectors and higher education institutions in 15 cities dito sa Pilipinas. Layunin nito na mabigyan ng stronger system on education, employment, and livelihood ang 180,000 youth all over the Philippines.
Alright, ano-ano yung mga pangunahing mga gawain o activities ang pwedeng makuha ng mga beneficiaries natin and what could they take afterwards doon sa mga opportunities na kanila makukuha?
So nagsisimula ang journey ng ating mga out-of-school youth through training sa DepEd and TESDA. After that, binibigyan natin sila ng mga leadership trainings and workshops. Bukod doon, kung gusto nila na mag-access sa education, employment, or livelihood, kino-connect natin sila sa tamang ahensya na may mandato na magbigay ng ganong oportunidad para sa kanila.
Kasama natin ngayon ang ilan sa ating mga youth leaders, mga beneficiaries ito ng Opportunity 2.0 program, si Desiree at saka si Glaiza, na galing lang sa Jakarta, Indonesia, no? Nag-represent kayo ng Pilipinas doon. So, paano nakatulong itong programang ito sa inyo?
Sa akin po, it helps me grow talaga as an out-of-school youth before. Hindi ko na-imagine yung sarili ko na maging isang leader. Kasi nga pag out-of-school youth ka, tingin nila sa'yo isa kang salot sa lipunan kasi anong tawag dito? Wala ka ng pangarap daw kasi nga di ka na nag-aaral. But then, with the USAID Opportunity 2.0 program, hindi ka lang pinagtapos. Naging leader ka pa ng buong Pilipinas.
Wow, that's good, ano? Talagang pupwede ka pang mangarap para sa iyong sarili. How about you,
At sa akin naman po, kumbaga, ginising niya kami. Ginising niya kami sa paraan na, "Huy, halika, huwag kang tumambay dyan.
Ipagpatuloy mo yung pangarap mo. May binuksan akong pintuan na maraming opportunity para sa'yo. Pasukin mo. Parang ganun yung ginawa niya.
Ayun.
Oo nga.
Hindi lang siya patikim, kundi talagang hanggang sa dulo, dinala ka niya kung saan ka magsa-shine talaga, kung saan nandun na yung pangarap mo na kaya mo nang abutin.
O, di ba? Hindi natatapos lamang sa pagiging out-of-school youth yung pwede natin gawin. Afterwards, no, we do have our dreams. And right now, I understand kayo ay naimbitahan sa ASEAN Regional Dialogue sa Jakarta, Indonesia. As what Diana's mentioned, no?
Wow!
Tungkol saan ba itong dialogue na ito at ano ang naging participation niya rito? Go ahead.
Sa ASEAN Regional Dialogue po, isa po akong, naimbitahan po ko as a resource speaker. Sa session 1 po namin, yung topic po namin doon is yung youth and adolescent learnings and skills development through non-formal education in a lifelong learning perspective.
Okay.
At kasama ko po doon si ASEC Marilet Almeida po sa education, DepEd po.
Okay.
Des, how about you?
Ako naman po, naging ano rin po ako, resource speaker din po sa opening session. Ang theme po is Voice of Young People. Nire-represent ko po yung mga out-of-school youth na maging boses po nila.
Okay, so Sir John, ano, maganda na sila ay kasali doon sa mga dialogue na ito. Kasi yung mga, kumbaga, pangangailangan ng mga out of school, sila mismo ang kumbaga, makakapagsalita nito sa international stage pa nga ito, pero locally, paano ba natin sila nabibigyan ng opportunity to join also dialogues like this?
Tama yun, Diane, no? Kasi naniniwala tayo ng out-of-school youth are outstanding youth and they could be youth leaders na maaaring magsalita para sa mga kanilang kapwa kabataan. So, locally, meron tayong tinatawag na Youth Development Alliance. It's a network of agencies and local government na mga offices that support our youth. Ang ating mga youth leaders, no, may anim sa kanila na nakaupo doon sa Youth Development Alliance at sila mismo ang nagpo-propose ng programs and policies for the youth.
Well, syempre dun kay Des tsaka kay Glaiza, bilang mga lider kabataan na nagsimula sa opportunity program na ito, anong maipapayo ninyo sa iba pa mga out-of-school youth dito sa bansa?
May quote lang po akong basahin. To my fellow youth po, lalong-lalo sa OSY, let us not allow our pains and mistake to shape us. Instead, we should hurdle the obstacle, but I did not get far on my own. I am back a strong support system from my ALS teachers, the Youth Development Alliance of Tagbilaran City, USAID Opportunity 2.0, the Tagbilaran City Government, and of course, the other youth-serving organizations that helped me get to where I am today. Likewise, surround yourself with people who would lift you up. No success was made overnight. We may fall and almost give up. If this happens, take a break, breathe, pause, and when you are able, continue the journey.
Because there are others who will help you along the way. Hindi lang po to para sa amin sa komunidad namin, kundi sa buong Pilipinas. Maghanap kayo kung kayo na yung mismo lumapit kasi meron ng mga madami ng mga opportunities na binuksan para sa mga OSYs.
Uy, hanga kami sa iyong determinasyon. Ha? How about you, Des? Anong payo mo?
Sa akin naman po is, hindi po kami OSY lang. Kami po ay isang youth rin po na nangangailangan. Kasi po, as an OSY before, maraming reasons eh. Pero ang masasabi ko lang po, being an OSY is not a sin. Kay Ate Glaiza po yan galing. And then, mapapayo ko po sa inyo, manalig po kayo sa Diyos at manalig kayo sa sarili nyo dahil hindi po kayo OSY lang. Youth tayo sa ating bansa at hindi po tayo salot.
Oh.
Nakaka-inspire, ano, Pete?
Yes, oo. Parang kung ako to nanonood ngayon, parang, okay, akala ko wala na akong pag-asa, pero there they are, di ba? Manifesting na I could have this kind of life too.
Correct.
Well, Sir John, paano po ba maaaring sumali, makilahok ang mga interesado sa proyektong ito? At saan sila pwede makipag-ugnayan sa inyo? I understand you also have your social media accounts. Go ahead, sir.
We do have our social media accounts. It's Facebook, no? Meron kami, USAID Opportunity 2.0. Pero para sa mga youth na gustong sumali at ma-avail ang programang ito, meron tayo in 15 cities all over the Philippines. You can check it out sa ating website. And tayo ay makipag-ugnayan sa ating DepEd and TESDA offices kasi sila yung nagbibigay ng training para sa out-of-school youth.
Just to end this conversation, ano, gusto kong balikan si Glaiza at Desiree. Ang gandang oportunidad na binigay nito sa inyo. Totally binago ang inyong buhay. But I wanna know, looking forward, ano yung pangarap ninyo sa inyong sarili at maging sa inyong komunidad?
Ako po, as of now, isa po ako, nagtatrabaho na po ako sa LGU namin.
Okay.
Yun nga po, OSY rin po yung trabaho ko sa program po ng OSY. So, gusto ko lang ipagpatuloy hanggang sa yung OSY namin na maging out, instead of out of school youth, magiging outstanding youth na sila.
Ay, ang ganda.
Ah, nice.
How about you naman, Des?
Yes po.
Ako naman po, isa lang po yung gusto ko, ang makapagtapos po ako ng pag-aaral, na maging kasama sila. Kasi kung hindi dahil sa kanila, asan ako ngayon? Di ba?
Oo.
Oo, maganda no, binabalik nila no, yung opportunities na nakuha nila sa iba ring kasama sa komunidad.
Oo. Para mas marami pa syempre ang mag-benefit pa dito at maging tulad nyo rin, di ba? Ay, well, napakaganda po itong proyektong ito kasi kahit paano eh, talaga nabibigyan natin sila ng tsansa na maging leader kabataan at mangarap pa para sa kanilang sarili at sa kapwa nila kabataan.
Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga at pagbabahagi ng inyong proyekto, Sir John, Desiree, and Glaiza. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Salamat po.